Parang ang bait mo, Lods. Wow, thank you. I do my best na maging mabait. Si Mrs. mabait din yan. Kaya nga kahit anong gawin na masama sa amin or disrespectful, hindi namin mapilitan na, "Hi, good afternoon po, good evening," kahit na sinusungitan kami or hater. Alam niyo na yan, di ba? Yung pinahihirapan kayo. Hindi namin kayang magalit or magtanim ng galit. Ganun kami as a person. Maganda siya kasi masayahin kami, bago kaligayahan namin, pareho kami ganun. Ang hindi kinaganda sa ganyang pagkatao na masyado mabait, inaabuso na ibang tao. Akala, hindi tayo nagagalit, pero ang mabait na tao, minsan lang yan magalit, pero pag nagalit yan, oof, wala nang balikan. Talagang ano niyan, <laughs> solian na kung ano, talagang huyo ka na or wala ka na sa kanila. So, huwag naman sana umabot sa ganun, di ba? Kung may mabait na tao, yan natin sila, i-cherish natin sila. Rare sila, huwag natin sila abusuhin. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy healthy, guys. God bless.